Kumusta mga ka-forever? Welcome sa aking vlog. Ang ganda ng panahon dito. Mainit na medyo malamig. Sana sa Pinas magiging okay na. Dahil kawawa yung mga tao. Huwag kalimutan magdasal lang lagi dahil hindi tayo pinapabayaan ng Panginoon. Maging malakas at magtiwala lang. Nandito na kami sa plaza. Malapit to sa apartment namin. Oh. Ang ganda dito mga ka-forever. Yung plaza nila, wala kang makikita dito na basketballan. Basketball <laughs> court. Ganyan, oh, may naglalaro ng, anong tawag dyan? Asawa ko. May ka-forever. Pwede lang na sila videohan.
Oh.
Naglalaro sila ng, anong tawag dyan?
Baseball.
Baseball. Yung plaza nila mga ka-forever, grabe ang laki. Dito kami pumupunta pag naboboard sa apartment. Meron din dito naglalaro ng ping-pong. Ping-pong. Ah, table tennis pala. <laughs> Ang linis ng plaza nila, oh. Puro puno. Masarap dito magtambay. Nakaka-relax. Ang sarap ng hangin. Yung table tennis nilalaro nila. Bawal yata ko na. <laughs> Say hi to my vlog! <laughs> Relax, relax lang. Tara, doon naman tayo sa kabila.
Diyan yung toilet nila. Ayan. Ikot lang tayo. No, ang laki ng plaza nila dito, oh. Paulit-ulit. <laughs> Ayan, nakaikot na tayo. Dito tayo ulit. May nakaharang dito tayo. Dito, dito. Ayan. Ikot-ikot muna tayo. Ayan na po, naikot na natin yung plaza nila dito, no, nakakapagod. Pahinga muna kami ng aking asawa. Ay. Hello. Pagod ba? Mm. Mga ka-forever, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Maraming salamat!